Lokasyon at Kamalayan. Pag-unawa sa ating pambansang pagkakakilanlan, ang halaga ng lokasyon ng Pilipinas. Isa, lokasyon ng Pilipinas. Absolutong lokasyon. Ang absolutong lokasyon ay tumutukoy sa eksaktong latitude at longitude ng isang lugar o coordinates. Yan ang absolutong lokasyon ng Pilipinas. Ang absolutong lokasyon ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay matatagpuan sa 4 degrees 23 hanggang 21 degrees 25 hilaga at sa longitude na 116 degrees hanggang 127 degrees silangan. Relatibong lokasyon. Ang relatibong lokasyon naman ay tumutukoy sa lokasyon ng isang lugar na ginagamit ang palatandaan ng mga nakapaligid dito. Yung bahay ko ay katabi ng paupahan ng kaibigan ko. Ang Pilipinas ay napalilibutan ng iba't ibang karatig tubig. Sa silangan nito ay ang dagat ng Pilipinas na naghihiwalay sa Pilipinas mula sa mga isla ng Silagang Caroline at Palau. Sa kanluran nito ay ang karagatang Timog China na naghihiwalay sa Pilipinas mula sa mga bansang Vietnam, China at Taiwan. Sa timog nito ang karagatang Celebes na naghihiwalay sa Pilipinas mula sa hilagang baybayin ng Borneo o bahagi ng Malaysia. Sa hilaga nito ay ang Kipot ng Luzon na naghihiwalay sa pinakahilagang isla ng Luzon mula sa Taiwan. Ang Pilipinas ay may mga pagkawagatang hangganan sa ilang kalapit bansang katulad ng Taiwan sa hilaga, Malaysia sa timog kanluran, Brunei sa timog kanluran, at Indonesia sa timog. 2. Pambansang teritoryo ng Pilipinas. Batay sa mapang politikal. Ang Saligang Batas. Ang Saligang Batas ay nagawa sa 1987. Ginawa ito para malaman ng mga ibang bansa ang sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Doktrinang Pangkapuluan ng UNCLOS. Ginawa ito ng 1982 para alam natin ano ang pwede at hindi gawin sa ating karagatan.
Ang doktrinang pangkapuluan o Archipelagic Doctrine ay isang mahalagang aspeto ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS o Konbensyong Panglawin ng mga Batas ng Karagatan ng United Nations. Ito ay nagpapakilala ng mga alituntunin hinggil sa pagtukoy sa karapatan at teritoryo ng mga bansa na binubuo ng mga arkipelago tulad ng Pilipinas. EEZ. Ang EEZ o ang Exclusive Economic Zone ay ang limitasyon na gagamitin ng mga bansa kung gaano kalayo lang lamang ang pwedeng teritoryo na makuha ng isang bansa. Batay sa UNCLOS, ang mga bansa na may arkipelago ay may karapatan sa Exclusive Economic Zone o EEZ na nangangahulugang ang bansa ay may eksklusibong karapatan sa pangingisda, pagmimina at iba pang aktibidad sa likas yaman sa EEZ nito. Ito ay malalim na implikasyon para sa Pilipinas, lalo na sa mga isyu ng pangingisda at likas yaman sa karagatan. Hanggang 200 nautical miles lang pwede ang teritoryo na makuha ng isang bansa. Tatlo, batay sa kasaysayan. Treaty of Paris, 1898. Ito ang dahilan kung paano natapos ang pagkolonisa ng mga Espanyol sa Pilipinas. Binenta ng Espanya sa Amerika ang Pilipinas sa halagang 20 milyong dolyar. Treaty with Great Britain. Nakipagkasundo ang Estados Unidos at ang Gran Britanya upang maayos ang hangganan ng Pilipinas at ng Hilagang Borneo o Sabah. Apat, kahalagahan ng lokasyon at teritoryo ng Pilipinas. Kahalagang pang-ekonomiya. Ang lokasyon at teritoryo ng Pilipinas ay nagbibigay daan sa bansa na magkaroon ng malalawak na pinagkukunan ng kita at yaman. Kahalagahang pampulitika. Ang Pilipinas ay may kanyang sariling teritoryo na kinikilala sa ilalim ng internasyonal na batas. Ang pagkakaroon ng malinaw na teritoryo ay nagbibigay sa bansa ng malakas na batayan para sa nasyonalismo at soberanya nito. Ito ay nagbibigay daan sa Pilipinas na maging isang malayang bansa na may sariling pamahalaan.
Conclusion. Natutunan natin ang absolutong lokasyon at ang relatibong lokasyon. Natutunan din natin ang mapang political based sa saligang batas, doktrinang pangkapuluan at ang EEZ o Exclusive Economic Zone. Nalaman din natin ang batayan sa kasaysayan. Ito ang tungkol sa Treaty of Paris at ang Treaty with Great Britain. Natutunan natin ang kahalagahan ng lokasyon at teritoryo ng Pilipinas. Ito ang kahalagahang pang-ekonomiya at ang kahalagahang pampulitika na nagbibigay sa atin ng karapatan sa ating sariling likas na yaman. Salamat.